Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Malapit na naman po ang Holy Week at marami na naman tayong makukuha ang mga bagay na hindi natin alam kung paano gamitin or paano sabihin at or kailangan, wala, mga koleksyon na dapat i-add natin sa ating mga treasure box. So, isa po ako doon na ako ay mahilig mangolekta ng mga agimat, anting-anting or dasal. So, maano man po, mabuti or masama, ayun ay nasa nagdadala. Anyway po, ang video po na ito ay maikli lang at kasi tungkol lang po ito sa mga words na ginagamit natin na minsan hindi natin nare-realize na masama pala yon. Ano po, na pag tayo ay may mga daladalang agimat. So anyway po, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at siya lamang ang na makakatulong sa atin sa anumang pangangailangan natin. At syempre, tayo ay naniniwala sa mahal na Diyos dahil kahit tayo na, dahil na andito tayo sa spiritual life. So, huwag na po tayo magsayang ng panahon at ito na, umpisa na po tayo. So, karamihan po na tayo ay nagkokoleksyon ng mga agimat. Karamihan po ito ay ginagamit sa agimat, ano, hindi po sa dasal, pero sa agimat or sa mutya or sa anuman na tools, ano po, nagamit sa ating ritual or sa ating mga gamit na kapangyarihan sa spiritual na bagay. So, ito po ay kung i-analyze po natin, ito ay masamang salita. Kasi pag meron po, halimbawa, marami po ang nag-aano sa akin na sis or ma'am, pwede pong palimos ng mutya mo. Hindi po ako na ano, hindi ako nabigay or hindi ako nagpapaundra. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi ang limos na salita, ay ano, very masama po ang dating noon. Kasi ang limos ay doon lamang sa naghihirap, doon lamang sa patay. So, hindi naman po ako ito po ay para lamang sa akin. At kung doon sa mga baguhan na gustong intindi, nasa sa inyo ito, pero ito lamang ay para sa akin. Ano po? So, para sa akin lamang. Kaya, ito po ang dahilan kung bakit kapag ang ano, may nagsasabi, "Ma'am, palimos," hindi po ako nagpapaundra kasi buhay po yung ano, buhay po ang mutya na dala-dala ko or collection ko, or buhay po <laughs> ako. So, wala pong maglilimos. Pero kung magsabing, "Ma'am, mag-donate po ako." Donate are accepted ko po yun. Pero not limos. Kasi ang limos ay nagsisimbolo ng paghihirap. So, para po sa ano, although na ang kapalit nun ay pera, pero ayaw ko po ng salita na yon. Gusto ko magamit ng ano, proper ano po, proper kind words po. So, donasyon, pwede po. Pabili, pwede po. Pero hindi po limos. So anyway po, kasi ano yun, ayaw ko na magkaroon ng negative connotation po ang area or ang yung ano, yung binilhan or not binilhan, pinanggalingan or patutunguhan. So anyway po, yun lamang ay ang aking paniniwala, lalong-lalo na po pagdating sa swerte. Kasi ang swerte hindi nililimos. Ang swerte ay donation. Ano po? Donation, kasi pag donation, ang limos doon, talagang kapag ano mo, kapag imagine mo na lang po ano, kapag nagsabing limos, ano ang nasa isip mo? So, ang isip natin ay very powerful, lalong-lalo na sa mga tao, sa mga ano, sa mga spiritual na tao. Imagine niyo yon. So, pero kapag ano, kapag nagsabing donation, so, iba ang ano nun, iba ang kahulugan din nun. So, yun po ay para lamang sa akin. So, anyway po, yun po ang dahilan kung bakit kapag nagsasabi kayo na ano pa limos or abuloy, ano, hindi po ako na ano, hindi ako na na-engage sa ganyan. So anyway po, ito lamang ang kaunting video ko ngayon. Sana po maging aware tayo sa lahat ng mga sinasabi natin. And God bless you all po. Bye for now.